B. Bye-bye. Miel. Saan punta mo?
What?
Saan punta natin? Eh,
Bibili ko ng pancake.
pancake tapos.
Pandesal pag-uwi.
Wow, sarap. Almusal.
Pwede rice?
Rice.
Pwede rice?
Lakad-lakad. Papawis. Dito.
Kala ko pumunta ko.
Yeah. Ito.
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 Inyo po.
Spaghetti.
Bili kanina yung John.
Gusto na po.
Ano gusto mo, Miel?
Ito po.
Papunta lang.
Magkano po dito, te?
Yung bili na nilong pakulit.
Paano? Papaganon, paganon.
Magkano? Magkano po?
20.
20. 20 daw.
Araw pala yung
Bili ka.
Ano po to?
Kapit mo ka.
Ano po?
Hindi ka.
Dalawin mo na.
Hindi mo na lang binigyan.
Eh, may pera siya eh.
Dalawa.
Kahit na, nandun na sana.
Kala ko nga ikaw inaabangan niya, tagal magsakay eh. Para may kaibigan niya pa nakamotor na.
Na,
Bakit ko sila?
Ito po, magkano to?
ang motor, single.
Single.
Ay, magkano?
25.
Tatlong puro babae.
Siyempre, driver lalaki.
Yun na lang. Ha?
Ito.
25?
65. Kamuting kahoy, 10 isa.
Ay, ito na lang.
Ito babae para 7.
Tapos,
Ikaw, Ken, ano gusto mo?
Yan lang.
ito lang yung spaghetti.
Ano tayo, matote? Kape?
Ano po to?
Babunga.
Maruya. Ito po, magkano to?
20.
Magkano, nanay?
90. 9, 40, 40, 80, 100.
Ah,
Ano pa?
100 na? Ano pa? Ano pa?
Ito. May itlog.
120.
120 na po? O, tara. Tara na. Isda.
B. Eh, B. Uy. Hello. Hi.
Hindi ako nakasali.
Mhm.
<laughs> O, sali ka, Miel.
Halika.
Miel.
Ang taas naman.
Di wow.
Taas naman ng camera. Yan.
Hi. Adriel. Wow. Bili tayo pandesal. May pandesal ba? Ah, 15 piraso.
Pandesal.
Oo.
Mami!
Ay, meron pa.
Parang kinuha ko ng yellow.
May kalahati na, kanin.
Ha? Okay lang. Walang ano, toasted? Ah, sige, okay lang. Hi. Gusto mo pandesal? Ha?
Oo.
Kawawa naman ang kauntong.
Di, ayun o, mga ano, nag-a-apply. Ayun, tingnan mo.
Sa applyan.
Hmm? Uy.
Magkano pala kope ko niya, te? Black. Ay.
Pwede ka na ako isa.
Ha?
Pwede ka na po.
Doon na, oh, doon na.
Sige, bitbitin mo na. O, tara tayo.
Halika, baby.
Pandesal nga po.
Bye-bye.
Pandesal. Bagal?
Almusal na kayo, ha? Hindi na kayo ng akay, ha?
Dapat
Dati isa lang.
Isa lang.
Kaya nga, dati
Amiel, hawakan mo nga.
Sana babae naman.
Uy, tama na.
Tama na.
Tama na, hindi pwedeng tama na.
<laughs> Tama na, te, mahirap ang buhay ngayon.
Babae naman.
Uy, may ice cream pala sila na ganito, oh, nasa cup.
Mami, dyan, dito ako nagbili.
Yung nasa cup niya, masarap yan. Mamaya. Ito yung
Kopiko Brown.
Ilan? Ay, mura lang yan, Neng, oh. Ayan yung, ano, ayan yung karatula ko.
Ayan dito sa
Te, tatlo.
Ilan? Ilan?
Tatlo. Kopiko Brown.
Mami, ano gusto mo?
15.
Gusto mo?
15.
Yung 15 dyan, yung nakabaso ba? Yung parang nakakap?
Mm. Mm, masarap.
May 15. Ilan to? Dalawa?
Hey! Yay! Gala yan? Hi! Hi na. Hello! <laughs> Pauwi na. Ayan, pauwi na kami. Hey. Kaya? Kaya? Wow, galing ah. Galing. Wow.
Andun na sa kwento.
Wow. Tanggalin mo yung slipper mo.